Yung bang uh, update sa impeachment uh, trial, yung impeachment, uh,
Meron na bang update? Wala na, wala pang galaw eh, di ba?
wala pa.
Oo.
Hindi ba isinuli? Ang alam ko, eh, sinuli na eh.
Yun nga.
Mula sa pagkakasuli, eh wala pa kasi uh, naka-break.
Yes.
Opo.
Kaya lang, may mga nagpa-file ng, ano, eh, ng mga sagot eh. Noong una rito ay nag-file yung um, uh, kampo ni Vice President Sara Duterte.
Hindi, kasi may utos naman.
Yung summons, ano?
Yes. Uh, sagutin.
Pagkatapos na isoli yung uh, impeachment na siyang kumakatawa ng kabuuan ng articles of impeachment, uh, kapag daka ay nag-issue ng summons ang impeachment court.
Mhm. Mm. Opo.
Uh, pinasasagot ang uh, Vice President sapagkat siya yung uh, na-impeach na opisyal ng ating bansa.
Mhm. Mm.
Eh, sangayon sa tuntunin naman, eh, meron siya sampung araw na makasagot.
Mm-hmm. Tama po.
So, kailan niya na, naisubmit siya sa loob ng takdang panahon, Jen?
Noong hapon, nung ano, yung last day na mismo,
Mhm, naihabol niya.
Ano yung last day?
bandang hapon. Ah, uh, Lunes ba o Martes? Parang Lunes, ah, onse, di ba? Hindi. Ah, uh, basta yung last day po mismo, ng bandang hapon.
Hindi, kasi meron siyang hanggang ang summons ibinigay ng uh, eleven ata.
Opo. Oho.
June eleven. So meron si- meron siyang sam, yung twenty-one, anong ano yun?
ten days, ten working days.
Sabado yun eh.
Opo.
twenty-two, Linggo, sa makatwid,
twenty-three, tama, Lunes nga po.
twenty-three niyang may sasubmit.
Lunes, oho.
Ngayon, sa tuntunin, pagka sumagot ang uh, subject uh, official na na-impeach, may karapatan namang mag-sumagot uh, yung prosecution
Prosecution, oho.
Yes.
sa loob naman ng limang araw.
Five days, opo.
Limang araw po naman sila.
<laughs> Ngayon, teka muna, parang coincidence eh.
Mm.
twenty-three nung matanggap.
Opo.
Mhm.
May balita nga ako nung, nung sineserban ng kopya yung House of Representatives, ayaw daw tanggapin eh.
Ah, ganun po.
Oo, nagkaroon pa yata ng pagdududa, tatanggapin ba natin ito o hindi?
Kasi nung kasi nung ibinabalik, di ba, yung kopya ng kanilang impeachment.
Hindi, nagkaroon talaga ng ano, matagalan. Nagtawagan pa ng kung sino-sino, inabot yata ng limang oras
Ah.
Mm.
Oho.
bago tuluyang tanggapin.
Bago tanggapin.
Ito yung nakakapagtaka eh.
Oho.
Aha.
Parang hindi nakahanda Yung prosecution panel. Ba't di mo tanggapin? Mm. Sa regular court kasi, oh, dinimanda mo si, again, si palagi kayong dalawang ginagawa, wala naman ako magagawang example.
Opo, oo, oo. Totoo po.
Ikaw naman ngayon nang demanda kay Jen.
Oo.
Mhm.
Oh, sasagot si Jen ngayon.
Mhm.
Mm-mm.
Ngayon, bago niya i-file sa korte, titingnan ng korte kung binigyan na, kung, kung binigyan mo na si, uh,
Ng kopya. Ayun.
Ah.
kasi kailangan mong bigyan. Kaya hindi, hindi tatanggapin ng korte, oh, hindi
Opo.
Hanggang wala.
mo pa binibigyan yung kalaban.
Mm-mm.
Mm.
Pagka nakita niya, kasi either meron kang nakadikit na yung uh, stamp.
Mm.
Ah, okay.
Halimbawa, uh, subst- uh, kwan, yung ginamit mo yung postal, meron ka resibo ng ano, yung uh, tawag doon kasi yung may, meron kang, nakalimutan ko na yung mga termino eh, meron kang ano eh, uh, resibo, ikakapit mo ngayon dun sa nang ipapile mo sa
Mm-mm. Ah, opo. Ah.
Yeah.
korte.
Nung,
Nangangahulugan na yon, binigyan mo.
ng kopya.
Mm.
Oo, ganun din yon. Sa mga tweet, ipapile niya sa korte, sa impeachment court, hahanapin ng impeachment court, o teka muna, binigyan mo na ba yung kabila?
Yung kabilang panig. Opo. Mm.
Ibig sabihin, yung prosecution. Eh kung mo, mga, mga seasoned lawyers ito, minabuti muna nilang yung kopya, hand carry din, ha?
Mm. Mm.
Oo, oo.
Hindi, hindi nila ginamit ang postal office.
Ah, okay.
Para sigurado.
Oh, so pumunta sa <laughs> pumunta sa opisina. Daw, ah, ito nababalita ko lang.
Opo, pumunta sa opisina ng SecGen.
Parang, parang totoo naman eh.
Oo. Oho.
Ano, di man, dini, di man dinideny eh. O, dahil, nagkaroon na, teka, matatanggapin ba natin? Nakakatawa eh.
Oho.
Bakit hindi mo tanggapin? Yun ang proseso. Hindi tatanggapin ng impeachment court yung sagot ng Vice President
Ah.
Kung walang aha.
kapag walang batayan na ikaw, binigyan mo muna yung kabila.
Aha.
Ayun.
O, eh, siguro, napagmuni-muni nila, o nga, sige, sige, tanggapin na natin.
Oh.
O, kamuntik nang natapos ang isang araw yata eh.
Oo. Di ka, kaya, di kasi ang kanilang parang pagdududa kong tatanggapin ba na lang hindi kasi ang dating parang ibinalik yung impeachment complaint eh, yung kabuuan.
Isipin. Eh, well, hindi na, hindi na ano yun.
Oho.
Wala na sa usapan yon. Ang usapan,
Okay.
Yung sagot ni V P.
bago nga isoli, eh nag-issue naman ng summons eh.
Mhm.
Opo, oo.
Mm.
O, sasagutin naman yon. So, proseso yun eh.
Mhm.
So, magpapa, binigyan na siya ng sampung araw.
Ayun, oho.
Wala nga namang hindi niya sagutin sa loob ng sampung araw.
Mm. Opo.
Nagkataon lang kasi, yung twenty-one, Sabado, wala namang opisina.
Yan, opo. Kaya Lunes sila na sumagot. Oho.
Kaya yung, kaya talagang napunta ng twenty-three.
Mm-mm.
O, ngayon, di twenty-three.
Kung, sa, kung sasagot ngayon ng House of Representatives, limang araw, eh di twenty-eight.
Mm-hmm.
So na yun.
<laughs> Oo.
Tama.
Opo, July twenty-eight, ang araw ng uh, SONA. Tama.
Oh, Ju- July twenty-eight.
Oho.
Oh. Paano ngayon yan? July twenty-eight,
Oho.
eh tapos na yung ano, di ba?
Una, June pa lang tayo, Kong eh.
Eh, hindi.
Hindi, June. <laughs> June.
June pa lang.
June twenty-eight ang ibig ko.
Ah, June, June, June.
Opo, June twenty-eight.
Ah, June.
Opo, oo.
Aha.
June twenty-eight ang ibig ko sabihin.
Apo.
Oo.
Oo, di tapos.
Mm-hmm.
Ha? Kailan ang session ng ano? Kailan yung regular session ng twenty-eight? Kasi naka-sinid yan eh.
Opo, oo.
Mm-hmm.
Naka...
Ay, di, ang papatak po yun eh, yung June twenty-eight.
Na-confuse tuloy ako. June twenty-eight ang ibig ko sabihin.
Opo, oo.
Ngayon, ang regular session magsisimula
Nung kasa, halos kasa.
sang-ayon sa mandato ng Saligang Batas, ha?
Mm-mm.
Ano ba yun? Section fifteen, Article six.
Opo.
Mm-hmm.
Fourth Monday. Nagkataon yung fourth Monday, yun din ang SONA.
Sa SONA.
Opo, twenty-eight nga po yun ng, uh, ng Hulyo. Oho.
Oh, ngayon, yung, yung, yung pag ano ng twenty-eight ngayon ang uh, ang plaso ng ano ng prosecution.
Mm-hmm.
Five days eh.
Mm-hmm.
Opo. June twenty-eight, papa.
Oh. Ano yung June twenty-eight? Anong araw yun?
Ano na nga ba ngayon?
Ah, twenty-six kayo eh.
Six.
Oh, ano nga?
Papatak na linggo.
Ah, lu- linggo nga.
Oh.
Sa linggo na.
Oh.
Itong linggo na darating na po. Kasi at thirty yung...
Oh.
Uh, ah, hindi, at thirty yung Lunes eh.
twenty-seven. twenty-eight bukas.
twenty-eight bukas.
Bukas, bukas.
O bukas.
Oo, bukas.
twenty-nine, thirty yung Lunes.
Mm-mm.
O, Sabado po pumatak yung ano.
Oh.
O.
thirty, tapos na ang nineteenth Congress.
Ayun na nga po, yung at Lunes na tanghaling tapat.
Sa, sa Monday. Mm-hmm.
<laughs> Di ba ang pinag-uusapan natin, ano ba yung wakas ng nineteenth Congress at yun naman ang pagsisimula ng twentieth Congress?
<laughs> Opo.
Mm-hmm.
Di ba?
June thirty ng tanghaling tapat.
Kaya akala mo talaga, ano eh, parang isinulat sa ano talaga eh, parang, parang kwentadong kwentado eh.
Oo nga po. O, para, <laughs> para may hula eh.
Oh, sabi niya, oh.
<laughs> Oo.
Hindi mo nakita, parang, parang ano eh, parang nakasulat sa, oh,
Oho.
Mm-hmm.
ten days, kanya.
Mm-hmm.
Opo.
Oh, eh, sinasabi nila, Talaga yatang uh, kinuwenta yata talaga ni Chisito eh, sabi niya. Malay mo, di ba? ten days.
Oo.
Oh, eh June eleven.
Eh, pumatak ng
Ah.
Eh di twenty-one.
twenty-three. Opo.
Ah.
Oo.
twenty-one Sabado.
Opo.
twenty-two Linggo.
Opo.
Mm.
O naghintay siya ng Lunes twenty-three.
twenty-three.
Pagkatapos ng twenty-three, sasagot sa loob ng limang araw,
twenty-two.
twenty-eight.
magiging twenty, June twenty-eight naman yan.
twenty-eight. twenty-eight naman.
Eh, Sabado.
Saba, Sabado na naman yan.
Sabado. Oho.
So, Linggo,
Oo. Ang twenty-nine,
Linggo.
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 At thirty,
Terta, Lunes.
Oo. At thirty, tapos ang nineteenth Congress.
Lunes,
Ano ngayon ang gagawin mo? Tapos na eh.
ayun na nga.
Oh, parang parang nag nag ano lang, parang uh, nag uh,
Parang formality na lamang ang nangyari ko dun.
ibig sabihin talagang nagpasahan lang ng mga papel.
Mm-hmm.
Oh, pagkatapos niyan, oh, tapos na tayo.
Oho.
Oh, yun ang simula ngayon ng twentieth Congress.
Ah. Oho.
Ngayon, yung pagsisimula ng twentieth Congress, nakaano pa rin eh, naka, naka-recess eh.
Nakareses pa rin po kayo. Wala pa naman kayo session nun.
Kaya ang sinasabi ko, operationally, ibig sabihin, yung inaugural session, one month later
Yes po.
Aha.
or July twenty-eight.
July twenty-eight pa.
July twenty-eight ng umaga yan.
Tama.
Mm-hmm.
Opo.
Oh. So may, meron talagang ano, meron talagang interregnum, merong merong ano pagitan.
May pagitan talaga. Oho.
Oh, pagkatapos <clears throat> ito ang issue eh. Ba, hindi kinakailangan itawid mo. Teka, paano mo itatawid? Sige.
Ah.
Paano mo itatawid? Isang, isang, isang buwang singkad, sabi nga ng matatanda.
Opo. Oo.
Paano mo itatawid? Wala namang ano, wala namang session. Hindi naman tatawag ng special session ng president.
Oho.
Yun naman Senado, merong karapatang tumawag <clears throat> ng session, mm-hmm.
Opo.
special session, kahit walang tawag ang, ang presidente, kung <laughs> kung ang gagawin mo ay salig <clears throat> doon sa mga kondisyon na nandun.
Aha.
Halimbawa, nawala ang vice president.
Mm-hmm.
<laughs> No, kailangan maghirang tayo ng vice president.
Mm-mm. Ayun, yun pala kababalian nun ko.
Oo.
Opo.
Ay, na, na, medyo hindi na, hindi na kuwan, hindi na makaganap ang Pangulo sa kanyang katungkulan.
Opo. Ah.
Kailangan tayo magsesyon.
Mm-mm.
Yung mga ganun. Eh, wala namang ganun eh.
Ayun.
Paano ngayong mabubuksan yung isang buwan na pagitan?
Walang walang extraordinary, ano ho? Oo nga naman.
Merong isang buwan na pagitan sa kamatayan ng nineteenth Congress at pagsilang <laughs> ng
Oho. Oho.
Ng
susunod na
Sa
twentieth
Kongreso.
simula na ikadalawampung tatak yan eh.
Naintindihan niyo? O eh kasi hindi na, <laughs> hindi naintindihan eh.
Oo.
Ah, ang simula ng ikalabing siyam na tatak at simula naman ng ikadalawampung tatak.
Oo. Matatapos, uh, na ikadalawampung tatak.
Mm. May isang buwang katahimikan.
Oo. Kahit tayo lang nagkakaintindihan ng tatak eh.
Opo, opo.
Oo.
Nag- mga ating mga tatanong, tatango-tango rin yan.
Pero sa maliwanag na sa maliwanag na pag-uusap,
Opo. Oo. Oo.
Mm.
di kaya natin dinidetalye para maintindihan ng kababayan natin eh.
Ayun na nga po. So ano, so paano ang mangyayari?
Medyo may kahirapan ito eh.
Kasi sabi nga yun Nelson, merong
Ito nga, ito ngayon ang labanan.
may isang buwang katahimikan, Sen eh.
May isang, ba eh, kahit isang araw na katahimikan, ibang, ibang usapan yun.
Ay, opo, opo naman.
Eh, eh, yung pa kayang, yung pa kayang isang buwan na
Isang buwan.
Isang buwang katahimikan.
katahimikan?
<laughs> Oo.
Sa Biblia yun, ang isang araw.
thirty minutes.
Ay, opo, isang libong taon po yun.
Ang isang araw na katahimikan, isang libong taon.
Opo.
Kaya huwag niyong, huwag niyong ginagawang uh, maliit na bagay itong pinag-uusapan natin.
Malaking bagay po yung tatlumpung araw na yun.
No.
Oo.
Tingnan mo yan, direct, iyang ating cameraman, nakatingin ng direct. Akala mo, naintindihan na niya, no?
Tatango-tango yun nga.
Mukhang nakukuha niya na.
Uh, alam ni Kuya Plin yun eh.
Ngayon, may isang buwan tayong pagitan.
Oho. Oo.
Tanong. Kumbaga, ito yung papel eh, di ba? Yan ang, yan ang pinag-uusapan eh.
Opo, opo. Opo.
O ito yung ano, paano mo itatawid dito yan? Ito yung pagitan eh.
Oo.
Tatlumpung araw ang pinag-uusapan. Paano mo itatawid dito dito?
Ah, kasi
Ayan ang, yan ang matindihang debate ngayon.
kasi nga talagang as in wala namang sesyon, walang ano, as in talagang talaga, literal eh, magkakaroon ng tatlumpung araw na katahimikan talaga, Sen eh.
Wala. Na, nasa saligang batas.
Oo.
Saligang batas mismo ang naglagay ng pagitan.
Ayun.
Oo.
Hin-
Basahin mo, Section fifteen, Article six.
Opo.
Ha? The commencement of the regular session of the of the incoming uh, Congress uh, is the fourth month of July.
Opo. Mhm.
<laughs> O, eh, yun ang SONA.
Ayun. So, hindi naman uubra na pagdating nyo ng twenty-eight ng umaga.
Na, hindi, siyempre merong tatayo doon.
Oo.
Ang una niya sa... Beta, alam mo naman ang,
Botohan mo na yan eh.
ang, may, ang mahilig tumayo dyan eh.
Speaker at saka ano, Senate President muna, di ba?
Siguro, uh, sabi siguro, uh, parliamentary inquiry, Mister President.
Oo. Ah. Oo.
Si kausap niya, si Chiz Escudero. Kunwari, si Chiz Escudero.
Halimbawa, opo, oo.
Palagay mo si Chiz Escudero pa rin ang uh, Senate President.
O yan, oo.
Ha? Na hindi nakuha ni Robin Padilla kunwari. Ano? <laughs>
<laughs> Opo, opo.
Mister President,
Oo.
Parliamentary inquiry. What is the uh, parliamentary of uh, the gentleman or the lady of uh, blah, blah, blah?
Ah, blah, blah, blah. Oh. Opo.
Uh, Mister President, I want to know what happens to the impeachment, uh, blah, blah, blah.
Mm-mm.
Mhm.
It is not in our agenda today.
Ah, oo nga pala.
Ayun nga, wala naman, no?
Oh, kasi wala sa agenda pa yan.
O ano, ano isasagot ni ano? O yan, yan ay yung banatan.
Ah.
Ba, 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 sabi, no, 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 no. Sabi niya, ko, the Senate is a continuing body.
Body.
Oo.
Ayan na, mag-uumpisa na naman yan. Ang pagkakaiba lang noon, wala ako eh. Eh ngayon, nandito na ako eh.
Ayun. Eh, sa twentieth Congress, nandiyan na kayo eh.
Ah, di ba?
Opo. Oo. Ando na.
O yan, yan ang, yan ang magiging senaryo ngayon.
Ayun. So parang...
Pipilitin nila ngayong itawid. Ay, ang tanong ko, ay, isa lang na may tat- paano mo itatawid?
Oho. Oo nga, no.
Sino ang magtatawid? Paano mo itatawid? Anong paraan ng pagtawid?
Oho.
Oh.
Kasi yung sinasabi nga, boy, narinig natin, di ba yung carry over provision, wala talaga doon sa ano eh, na mula sa nineteenth Congress, kung impeachment o, o usapin, walang nakalagay na automatic na papasok sa susunod na Kongreso eh.
Di ba?
Do you ba, Sen?
Di ba? Eh, yan nga, yan nga yung ano, ah?
Yun ang magiging debate ngayon kung paano.